Ayun na, mag-install muna tayo ng dashcam. Ito ang sideline natin ngayon dito sa Canada. Ayan. Ininstallan pala natin yung sasakyan ng ating kaibigan na si Canadian Adventure. Yun, isa rin yung vlogger dito sa Montreal. So, balik tayo sa ginagawa natin. Ito yung tinatawag na hot wire. Hindi siya ikakabit sa cigarette port. Ang gagawin natin ay dadirect natin siya sa fuse para maganda yung pagkakalagay at maitago natin yung wire ng maayos. So, ito na. Manood na lang kayo. Walang tutorial to, ha. So, bago natin isalpak lahat, kailangan muna natin i-check yung camera kung gumagana. At syempre, yung likod na camera. Para hindi tayo magbaklas ulit o paulit-ulit.
Emergency
para video sure na sure na gumagana ang camera na to. Let's go! So, ibalik na natin yung binaklas natin. Ayan. So, nag-request siya na kahit nakapatay yung makina, eh, gumagana pa rin ang camera niya. So, yun. In-adjust lang natin yung fuse.
Nakakuha ito eh. Nakapatay. Tapos din. Super. Kanan tawag mo ko.